Hello everybody! I'm here again, Juliet Dasico, at makikita niyo ang aking suot. Look at me! This is my outfit. Because today we're going to joining to mini marathon. Oh, wow. This is my name. Look at me. And my back. Hindi makikita eh. Later na lang. <laughs> Yung aking hubby nasa baba. At hello, hello to all my subscribers. Shout out to all. Ayan. At sa aking kumari na si Ana Linda. Hello my dear. Ito na. Sasali na naman kami ng takbuhan. Mamaya pa. Babiyahe pa kami ng 30 minutes. 30 minutes ba? 30 minutes. Kasi Shannon to Limerick. Doon kami tatakbo. Magbablog-vlog ako doon konti. Papakita ko lang yung mga kasama namin. <laughs> Kung sino-sino. Madami kami siguro. Kasi tatakbo lang kami ng 5K. 5 kilometer. At kasamang dalawang children. Wala si panganay. <laughs> Ando sa kanyang lugar. Ito na mga kasama namin, o mga naka-uniforme. Ayan. Wala, saan tayo magpaparada?
Wow!
Dito ang daanan.
Doon tayo sa, ano, sa may parkland.
Pwede ba patay mo muna music mo? Naririnig ni YouTube yan. Ay, nako. Ito na oh. Bakit hindi pa niya ikinarga yung ano niya? Sexy ni Mami.
To run!
Video ba yan? Video ba yan?
Yes.
Kaya tayo.
Ito na naman kami at sasali na naman kami. Oh, magpa-cute ka na, darling. Naka-video ka. Naka-social media tayo.
Time to run again. <laughs>
I do it.
Ayan na kami.
Eh, paano pag di namin kayo nakita ni mama mo? <laughs> Dalawa. Kailangan kami dalawa.
Sweetheart, May pantawag huwag tawagan pag sila nawawala na.
Hindi, dito na lang.
Anak, tawag-tawagan nyo na lang kami ha. Sasabi nyo pa, asan na kayo?
Super duper daming tao yan, anak. Pag nung nausan kami.
Ay, exciting sa amin. At sasali na naman kami. Ayan ang aking forma. Nakikita nyo, ayan lang ako.
Oh, smile daw kami.
Geng, wala yung sombrero mo.
<laughs> Ayun nga, kukunin ko muna yung sombrero ko. Sandali. Anak, sombrero ko. <laughs> Madadami. Masaya, oo. Ah, dito may music. Maka-copyright na naman ako dito. Talaga, nakakasawang makopyright. Napapagod na ako kaka-edit. Yan. Wow. Sa silent ko na lang to. Dito ako magpapasyal tayo. Ang ganda, may pa-music sila doon. Diyan, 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 diyan. Ayan. Kuha-kuha tayo. Ayan. Anak, kunan mo naman ako dyan sa malaking sports na yan, Deng. Lali. Lili, Lili.
Okay.
Wow, beautiful. Meron silang pa-music. Ano? Ang dami namin, no? Ang dami sa sale. Oh, ano, marami pa dumadating-dating doon. Dito na tayo. Ayan, oh.
This could never be me. I could never do this.
Ang dami, oh. Ang dami, oh. Ang dami namin kasamahan. Ayan, oh. Ang cute nila. Ang cute namin lahat. <laughs> Ang ganda, ang saya. Saan kaya kami magtatatakbo dito? Diyan daw kami mag-umpisa. Diyan kami mag-uumpisa sa kulay blue na yun. Diyan.
Malapit na mag-start.
5 minutes to start.
Kami lang ang Pilipino talaga dito sa sumali. Sa tangkong nila. Wala kami makitang Pilipino rito. Kami lang. Si Teki naman kasama namin.
And during the week, we lost one of our founders of this event, Mr. Ronnie Long. We have Club President of Limerick AC, Mary Cronin, is going to say a few words and ask for a minute's silence in respect of Ronnie Long. Mary Cronin.
Good afternoon, ladies and gentlemen. All runners, I just want you to be aware of a great sportsman who left.
Say a few words. Say a few words. We have. Say a few words. We have. Say a few words. We have.
Ba't ang tagal?
3, 2, 1.
Ako na ba? Ba't di ba nag-go?
We're going to use a few waves to start this race because there's a big crowd. So please be patient if you're towards the back.
10K muna sila.
Okay, so Limerick AC, this is the 25th year of this event.
Ang tatakbo, 10K muna. Mamaya pa kami.
And during the week, we lost one of our founders of this event, Mr. Ronnie Long. We have Club President of Limerick AC, Mary Cronin, is going to say a few words and ask for a minute's silence in respect of Ronnie Long. Mary Cronin.
Good afternoon, ladies and gentlemen. All runners, I just want you to be aware of a great sportsman who left our shores during the week. He was very proud Limerick AC support.
5, 4, 3, 2, 1, go!
Dito school ng aking anak. Meron sila sa ganyan-ganyan. Oo, sports lang dito.
5K is going to start in 3 minutes, please. 3 minutes.
Enjoy it. And I'll start the countdown. 5, 4, 3, 2, 1, go!
We met, your eyes so blue, me piercing through. I can't forget the day we met, your smile so bright. It
Ang dami.
Thank you.
Lorraine, Mike. You should smile, Mike. Take a look at his new brother. Fair play to you, Mike. Eloisa, well done, Eloisa. Emmy, you guys rock. Thank you so much.
Tapos na kami, mga friends. Asawa ko na rin, ate ko.
Can I give a special shout out to Ronnie Long? Special shout out to you, Ronnie Long. Guys, I've said it before, don't forget to smile as you cross the finish line.
Asawa ko, asawa ko.
Smile. I love it. Well done. Well done, Declan. Fair play to you, Declan. Well done, James. Well done, May. Well done.
Ayun na siya.
And she's walking through and make way for Tex Lawrence behind you. Antonino, well done, Antonino. Well done, Anna.
Kumain ka naman, diba?
Embraces and kisses and love and happiness.
Naka-medal.
He's opened it up to men as well.
Tapos na, tapos na.
Michelle,
Kain tayo ng banana, te. Banana. Ako yung asawa ko.
Anna.
Ay, muna tayo banana.
Thank you so much.
Punta tayo dito, may goodie bag sila.
Jane, good to see you, Jane. Hello, darling. Well done, team.
Gusto ko banana.
Holding well as you cross the finish line. Nice and fierce, I love to see it. Well done, kids. Michelle,
Ang saya, oh.
Kuha muna ako ng drink. <laughs> Dami namin bigay dito, nakakatuwa. Gusto ko yung pula. Ibigay ko sa anak ko. Hindi namin bigay. Wala, pagod, Diyos ko. Gusto gusto huminto. Ayaw ng utak ko huminto. Yung katawan ko gusto huminto. Teka, kukuha muna ako ng drink. Kukuha ko ng cereal. <laughs> Hindi ko malaman. Nagutom na sila kakatakbo. Ayan yung medal na asawa ko. <laughs> Ganyan yung medal namin. Ayan, oh, nakikita niyo ba?
Well done, folks, as you cross the finish line, holding hand here. Very, very well done to Enzo, well done, Enzo and Gary. Well done, May, Fiona, Laura, and Josephine, Miriam, and Madge. Well done, Madge. Well done, Edward. Jenny, what a bunch here.
Hinahanap naman kita.
Wala ko pamalo ko naman kayo.
Ha?
Matabang iting.
Kaya punta tayo.
Kuha tayo ng pula.
Ha?
Matabang eh. Teka muna, hindi ko na
Alin? Medal. Medal.
Ayan yung medal na asawa ko. Ayan yung medal namin. Ayan, oh, nakikita niyo ba? Teka, kukuha muna ako drink din. Yung isa.
Oh, kuha ka na muna.
Gusto ko pula.
Kuha ka na ng tubig.
Hindi.
Ah. Ha? Nasa?
Hindi na tayo.
It looks like there was no competition fair play.
Ah.
To Jodie White, who's completed the mini marathon. Fair play to you, Jane and Joe.
Tayo, di ba okay tayo?
Goodie bags. Asa mo? Saan? Meron yata din.
I see Celine, is it? I see Celine.
Tagal nga!
What a day, what a day to do a 5 or 10K.
Ayan, pauwi na kami. Sita, kukuha ka ba ng tubig, darling? Pagod na pagod ka.
Kaya
Uwi na tayo.
Kaya mga sabag to.
Yung asawa ko. <laughs> Ang daming dala.
Di ako.
<laughs> Ito nagbibenta.
Baka sabihin nag-shopping tayo.
Tapos na. Baba ko dito sa may hagdanan. Nakatapos na kami, mga friends. <laughs> Walang kahinto-hinto. Talagang kinaya ko.
Okay, man, kasi one.
Yung 5 kilometer. <laughs> Uwi na kami. Nagutom na yung asawa ko. Si Tasha ka lang part, darling.
Doon, malapit pa tayo. Sabi ko dito dapat. Ayoko pa.
Pauwi na kami.
Ay, pwede na open na, oh.
Ah, pwede na bus. Sita, bakit may iba pang ano? Para humabol pa, para tumatakbo din.
Mga 10K.
Nakakalungkot, mga friends. Kasi, bumagal ako sa kakatakbo.
Nakakalungkot.
Diyos ko, sumasakit yung tagiliran ng harapan ko dito. Sa side. Hindi ko alam kung hihinto ako o hindi. Pero tuloy-tuloy pa rin yung takbo ko talaga. Pero yung asawa ko nahuhuli. Hindi ko na makita. Huling, medyo nahuli siya. Yun. Pero normal pa rin yung takbo ko. <laughs> Pero medyo nababagalan ako sa takbo ko. Ay, Diyos ko, mio. Tapos, naiihi pa ako. <laughs> Kaya hindi ako makapurma na, maka-overtake sa mga kasabayan ko. Pero marami pa nahuhuli sa akin. <laughs> Siguro yung layo ng asawa ko eh, mga
10 seconds yun, mga 10.
5
Wala, 5 kilometers.
meters yun. <laughs> Yung layo niya sa akin. Nandun siya sa hulihan.
Mga 1 to 5 seconds.
Humina na kami sa katatakbo. Ay, asawa ko. Pagod. Pagod, pagod.
Yung mga inovertikan ko,
Ito na mga friends. Oh, silver naman tayo ngayon. At sa aking kumare, ito na, nakatapos na kami. Aking kumare na si Ana Linda. Ayan, nakatapos na kami there. Pauwi na kami. Papunta na kami dyan sa pinagparkingan namin. Ayan, at ang isa kong ka-vlogger, na minamahal kong ka-vlogger, na si Celine Word. Hello my dear. Kamusta ka na? Shout out to you. <laughs> Nakakuha kami ngayon ng ano. <laughs> Ano naman kami ngayon?
Silver.
Silver.
Medyo mabilis kami ngayon.
<laughs>
Nakaraan bronze na kami.
No, nung nakaraan.
Bronze.
2022 ba yun?
21.
Hindi, nung sumali kami noon.
2022 years ago. Hindi tayo nakasali na isang, hindi tayo nakasali ng 22.
2022. Ayun ano. Oo, noong 2021 sumali kami. Bronze lang kami. Ngayon naman silver kami. <laughs> Sabi ko sa asawa ko, kailan kaya tayo makaka-gold?
Okay na, kaya mabilis tayo.
<laughs> Kailangan mabilis kami. Naglalakad kami, pupunta kami.
Ano, doon sa dulo, magpa-park ako.
Papunta na kami sa parkingan. Pinagparkingan namin, hiningal ako. <laughs> Lakad, lakad. Meron pa siya bag, ayan oh. Kasi bumili kami ng mga t-shirt. <laughs> May nagbebenta ng mga t-shirt, t-shirt.
Sa aking anak, ayan, tapos na, oh, may silver kami ngayon. Si Papa mo ayun. <laughs> Pauwi na kami sa bahay. Katatapos lang namin. Isang Jilen, tsaka si Hope, ayun, oh, nagyayaya na pauwi. <laughs> Hello, Esther. I got this now. Oh, look. <laughs> It's silver. <laughs>